Ayan kagulay. Ayan, tatabon ako. Mamaya ulit kagulay. Ayan, tatabon ako. Hi kagulay, good morning. Update tayo sa sitaw kagulay. Bali 25 days old na to kagulay. Ayan na. Umabot na siya sa taas. Tapos yung dito sa baba, kailangan natin mag-abono. Lumiit na yung mga talbos niya nito kagulay. Ano, lumiit na yung talbos niya. Kailangan na natin ng abonuhan. Bali mag-aabono kami ngayon. Ayan. Tapos yung iba magaganda pa naman, malalaki pa yung talbos niya. Tapos dito, ayan, medyo maliliit na. Tapos may pamulaklakan na to kagulay din. Kaya mag-abono tayo ng 14-14 para masuportahan yung pamulaklakan niya. Malulusog yung bunga. Ayan kagulay. Dito lagong lago. Tapos yung talbos niya medyo lumiit na. Ayan kagulay ha. Tapos yan, yung pamulaklakan. Tapos yung si Mrs. nag-abono. Tapos ako magtatabon ako para magkaroon siya ng kanal dito sa gilid. Para pag umulan, dyan na lang yung tubig. Ito, ayan. Lago naman siya. Kaya, apat, oh, ano na lang siguro. 14 days na bago nag-abono. Si 10 days to na abonuhan. Yan. So, yung abono ito gulay, pakita ko yung si Mrs. nag-abono. Yan. Unti-unti lang dyan sa gilid. Tapos yung sunod na abono nito sa pagkatapos mag unang pitas. Yan gulay. Yan.
Yan, yung abono lang, ganyan lang, kunti-kunti lang. Yan sa gilid. Kasi mahaba naman yung ugat niyan. Yan. Mamaya ulit gulay. Tatabon ako.